Hello mga palangga! Ito na naman ang inyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan niyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. Maaga pa nga tayong magising mga palangga para makapaghanda ng umagahan ng aking pamilya. Aalis din kasi ng maaga ang asawa ko at may pasok rin sa school ang lalaki kong apo. Dito mga palangga ay naghiwa na ako ng spam at ipinirito ko lang naman yan at magluto rin ako ng fried egg na paborito ng apo kong lalaki. Para sa akin mga palangga, mahalaga talaga na kumain tayo ng almusal dahil ito ang unang pagkain natin sa buong araw at nagbibigay ng enerhiya para matapos natin ang ating mga gawain. Di ba mga palangga, kapag kumain ka ng masustansyang almusal, mas maganda ang iyong konsentrasyon, maganda ang iyong mood at performance sa trabaho man o eskwela. Nagtimpla na rin ako dyan ng kape at chocolate drink para sa asawa at apo ko. Nag-prepare din ako ng babaunin ng apo ko sa school niya. Nilagay ko nga dyan sa maliit na bag yung baong sandwich at juice ng apo ko. Hindi na kasi siya bumibili sa school at yan na ang kinakain niya tuwing recess nila. Nang dumating nga yung asawa ko mga palangga, ay may dala siyang isda galing sa palengke. Hindi ko alam kung anong tawag sa isda na ito. Pero nilinis ko lahat yan para maibilad sa araw para gawing lamayo. Kung mapapansin niyo mga palangga, sa nakaraan kong vlog, ito talaga madalas ginagawa namin sa isda na ginagawa naming lamayo. Isang paraan na rin kasi ito mga palangga para ma-preserve ang ating pagkain at mas tumatagal ang isda kahit hindi mo pa agad naluluto mga palangga. Medyo marami nga ang mga isda dyan mga palangga at medyo may kaliitan kaya dapat matyaga ka sa paglilinis. Sabi nila kapag may tiyaga, may nilaga. Pero sa aking mga palangga, kapag may tiyaga, eh may lamayo. May lamayo tayo mamaya na mauulam. Yan na mga palangga at binilad ko na ang nalinis kong lamayo. Nilagyan ko nga yan ng asin at pampalasa bago ibilad sa araw. Nung hapon nga mga palangga, eh dineliver dito sa bahay namin ang nabili ng asawa ko na isang bulig na saging. Daming saging rin ito mga palangga. Mahilig din kasi kaming kumain ng nilagang saba. At masarap din gawing banana cue mga palangga. Tinanggal ko nga lang yan sa pinakapuno yan para maayos ko sa misa. Isa rin ang saba sa paborito kong prutas mga palangga. Masarap at masustansya ang saging na saba. Pwede itong kainin ng hilaw, nilaga, prito o gawing minatamis. Bukod sa sarap, marami rin itong health benefits sa ating mga katawan. Ito lang naman ang ganap namin ngayong araw mga palangga. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Lagi nating tandaan na ang tunay na kaligayahan sa pamilya ay nagmumula sa pagmamahal, pagkakaintindihan at pagiging buo ng bawat isa. Sa susunod ulit mga palangga at iyon lang. Salamat!